Good morning, good health, mga idol. Bulak sa kapayas, dol. Ako ipakita sa inyo, dol. Nga makaon na siya, dol. Lami kini siya gulayon, dol. Ako ipakita sa inyo nga makaon na siya, dol, ha. Manguha ko, dol. Kay lami kini siya gulayan, dol. Kaning lingho, dol. Pait-pait siya, dol, pero lami kay siya gulayon ning bulak sa kapayas. Di ni siya makahilo, dol. Makaon na siya, dol. Daghang ka dol, oh. <clears throat> Makaon siya, dol. Pait-pait. Oh, tama na, dol. Di na tuhot doon kay para napatay balikan sa sunod. Makaon na siya, dol, ha. Dili makahilo. Bulak sa kapayas. Lami kini siya gulayon, dol. So, kanila siya, idol, ako na ipahibalo sa inyo ha. Nga makaon na siya. Pait-pait ang sabaw ni dol. Ting lamian ni kaunon ning bulak sa kapayas. Daghan kini siya vitamins and minerals makuha ni dol. So kato lang. God bless us all, mga idol.